Kung proper use yung paggamit ng manual mode, pwede ko sabihin mas matipid talaga siya sa fuel. Pero ito ang problema kasi sa mga manual mode na mga automatic transmission. Hindi siya kusang nag-a-upshift. Pero pag bumabagal naman kayo, eh kusa naman siya nagda-downshift. May mga pagkakataon na ang ingay na nung makina bago pa tayo nag-upshift at doon tumataas yung fuel consumption natin pag tayo ay naka-manual mode. Pero ang maganda kasi sa manual mode, tayo yung driver, tayo yung nagde-decide kung ano yung cambio at tayo yung nakakita nung susunod na kalsada. So kung nakita naman natin na paahon yung kalsada, pwede na tayong mag-downshift agad. At kung nakita naman natin na pababa at gusto natin mag-cruising, pwede tayong mag-upshift ng gear na mas makakatipid tayo sa fuel. Yun yung advantage ng manual mode over drive sa automatic transmission.